What are you doing?
Nothing.
Di ba dapat pupunta ka na ng Navotas?
Ayaw ni Mama at Daddy.
Oh my gosh! Little princess trapped in a castle. Sayang, ito pa naman ang only way mo para makalabas dito.
Marga, kung mang-iinis ka lang, wag ngayon ah.
Don't tell me dahil pa rin ito dun sa nangyari sa gift giving.
Marga, wala ka bang alam sa sinasabi ni Mang Kulas?
Bakit? Hindi pa ba ito nasasagot ni Lolo Dad tsaka ni Tita Romina?
Sinagot. Pero mas lalo nila akong pinaghihigpitan eh.
Well, don't ask me. Hindi naman ako yung nagsabi nun eh. Si Lolo ang nagsabi nun, kaya si Lolo lang ang makakasagot kung bakit ka bunga ng kasalanan.
Okay na lahat. Yung catering, check. Lights and sounds, check. Design ng venue, check.
Sigurado naman ako magiging maayos ang lahat.
Oh, eh bakit ganyan itsura mo? Parang stress na stress ka. May problema ka ba, Romina?
Si Cassie, I'm just worried. Hindi pa kasi siya nag-update sa akin.
Romina, nasa bahay si Cassie kasama si Esther. Huwag kang mag-alala.
Excuse po, sir.
Okay, but I think I wanna call Manang muna.
Sige, go ahead. Just to make sure.
Hello, Manang? Kumusta si Cassie?
Nagsisiesta siya kaya hindi siya nakapag-text. Gusto niyo po gisingin ko siya?
Wag na, Manang. Wag mo na siyang gisingin. Pero paki-remind sa kanya na i-text agad ako pagkagising niya. Nag-alala lang kasi ako eh.
Sige po.
Salamat. Bye.
Wala kang dapat ipagmamalaki sa amin. Dahil bunga ka nga lang ng kasalanan. Alam mo ba yon? Bunga ka ng kasalanan.
Kaya nasabi ni Kulas yun dahil I fell in love with your mom. Pero ang akala ng lahat, meron na kaming relasyon kahit nung sila pa ni Carlos. Kaya ganun ang sinabi ni Kulas.
I'm sorry, anak. Alam kong gulong-gulo ka sa nalaman mo. Maniwala ka sa akin. Masakit na may nililihim ako mga bagay sa'yo. Ayoko lang na madamay ka sa nakaraan ko.
I'm sorry, Mama and Daddy. Ayokong gawin to pero gusto ko lang pumasagot ng tanong sa isip ko.
Thank you for watching Kadenang Ginto. For more videos, subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and click the I button.